Hi guys! Ayan, dahil New Year na nga dito bukas, so gagawa ako guys ng dessert dahil may simpleng salo-salo naman din kami ng kapatid ko dito bukas ng gabi. So ngayon pa lang gagawa na ako ng dessert at para talagang mahabang panahon siya malagay sa ref jar. So ayan, unang-una guys ay nilagay ko yung condense at saka i-buff at ayan, halo-halo ko na nga siya. So nilagay na natin yung ating sago. Ayan, binili ko to siya ay isang store kahapon guys. Ayan, imikos-mikos lang natin para hindi siya magbuo-buo. At naisipan ko guys, gagawa ko ng red velvet cake bukas. Ayan, susulatan natin ng Happy New Year para ramdam talaga yung New Year dito guys, kahit kami-kami lang, kahit malayo sa pamilya. Ayan, dahil okay na nga siya, nahalo-halo na at isusunod na natin yung ating jelly. So, sumunod naman guys, ayan, meron din tayong buko. Dahil wala namang buko na fresh dito, yung buko na nasa lata na lang. So, ito guys ay imikos-mikos lang din natin at sumunod naman yan ay ilalagay din natin yung ating langka. So, wala naman ako guys nakitang mangga at itong langka na lang ilalagay natin ay alam naman natin na masarap din yung langka, diba? So, para na din siyang mangga. Ayan, kay, kasi color yellow na siya. So, ayan, ito yung ating dessert para bukas guys. At pagkatapos na yan, tikman natin.
All day.
So, ngayon titikman muna natin guys kung anong lasa. Kung matamis ba or kulang pa ng ano, condense.
Hey, this is Brian. One thing I love about the Chick-fil-A Nugget Trays is the joy that it brings to me and everybody around me during the holidays.
Yan siya.
They're warm, juicy, and delicious. When you walk in the room, everybody just starts smiling.
Mm.
On January nineteenth, who survives the war on Earth
Sakto lang. Sarap.
The most valuable thing we have on board is a treatment for radiation sickness.
Mm.
will be decided.
Sakto lang yung tamis niya. Isang condense at saka isang iba.
I S S by any means necessary.
Mm.
The Russians got the same orders as us.
Sarap. Masarap pa to pag malamig na talaga siya.
sixty-six.
So guys, ito na yung ating finished product.
Washington got two guys who were in the coverage make a honor.
So ito na guys ang aking dessert na nagawa.
Meanwhile, Cleveland down that safety, Tracy Walker.
Ayan. Diba easy lang?
That
At sobrang sarap guys. Alam nyo, alam, kabisado nyo naman diba pag dessert talaga, pag ganito sa masarap.
is flat on his back as they look at him. Now you think about the potential the have.
So yun lang. Thank you for watching.
He's got two receptions.
Bye-bye.